Aries. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan, sa Aries, ay marami kang lakas at tapang para harapin ang mga bagong gawain o problema. Sa trabaho, mabilis ka magdesisyon kaya makakatulong sa pag-usad ng proyekto, pero iwasan ang pagiging padalos-dalos. Sa pakikipag-ugnayan sa iba, bukas ang puso mo at handa kang tumulong sa nangangailangan. Sa usapin ng pag-ibig, masaya ka at matapat sa iyong nararamdaman, ngunit tandaan na ang pagtitimpi ay makabubuti. Tandaan, ang tapang ay mas epektibo kung may tamang direksyon at pag-iingat. Taurus. Ngayong araw, kalmado at matyaga ang iyong kilos. Magaling kang magplano kaya nasa tamang daloy ang trabaho mo. Sa pakikisama, maaasahan kang kaibigan at handang suportahan ang iba. Sa pag-ibig, seryoso at may malasakit sa kapareha. Huwag kalimutang magpahinga para hindi maubos ang lakas mo. Tandaan, ang katatagan mo ay mahalaga kaya panatilihing maingat ang kilos. Gemini. Ngayong araw, mabilis ang iyong isipan at laging handang matuto ng bago. Sa trabaho, madali kang makahanap ng solusyon sa mga problema. Sa mga kasama, palabiro ka at madaling makipag-usap, kaya madali kang lapitan. Sa relasyon, masigla kang ipinapakita ang damdamin. Siguraduhin hindi ka masyadong napapagod sa dami ng ginagawa. Tandaan, ang bilis ng isip ay dapat samahan ng maingat na pagpapasya. Cancer. Ngayong araw, sensitibo ka at nagpapakita ng malasakit sa iba. Sa trabaho, nakatuon ka sa mga detalye at maingat sa mga hakbang na ginagawa mo. Sa mga tao sa paligid, laging handa kang makinig at umintindi. Sa relasyon, malambing ka at tapat sa nararamdaman. Mahalaga na alagaan mo rin ang sarili mo. Tandaan, ang puso mo ang gabay pero huwag kalimutang maging maingat. Leo. Ngayong araw, punong-puno ka ng kumpiyansa kaya madali kang maging leader sa mga gawain. Sa trabaho, aktibo ang partisipasyon mo at nakikita ng iba ang galing mo. Sa mga kasama, maalaga at bukas ang puso mo. Sa pag-ibig, mapagmahal ka at handang protektahan ang mahal mo. Panatilihin ang magandang enerhiya pero maging bukas din sa opinyon ng iba.
Tandaan, ang lakas mo ay mas kapaki-pakinabang kapag ginamit ng maingat at responsable. Virgo, ngayong araw, praktikal at sistematiko ang iyong approach sa trabaho. Pinapansin mo ang bawat detalye kaya maganda ang resulta ng ginagawa mo. Sa kapwa, maingat ka sa pagsasalita at mapagpasensya. Sa relasyon, tapat ka at laging handang tumulong. Huwag kalimutang iayos ang oras para hindi ka ma-stress. Tandaan, ang husay mo ay epektibo kapag hindi minamadali ang mga bagay. Libra, ngayong araw, hinahanap mo ang balanse sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa trabaho, mahusay kang makipagkomunikasyon at madaling makipagkasundo. Sa mga kaibigan, maaasahan at mahinahon ka. Sa pag-ibig, romantiko ka at inaalam ang nararamdaman ng partner mo. Mahalaga ang pagiging patas sa mga desisyon ngayon. Tandaan, ang harmony ay nakakamit sa pamamagitan ng maingat na pakikipagkapwa. Scorpio, ngayong araw, matindi ang focus mo sa mga layunin mo. Sa trabaho, determinadong matapos ang mga task at handa kang magbigay ng extra effort. Sa pakikitungo sa iba, loyal at seryoso ka. Sa relasyon, direkta ka sa pagpapahayag ng damdamin pero mahalaga ring magpahinga minsan. Kontrolin ang emosyon para hindi makaapekto sa mga desisyon. Tandaan, ang lalim ng damdamin ay dapat samahan ng pag-iingat sa kilos. Sagittarius, ngayong araw, gusto mong subukan ang mga bagong bagay at mag-expand ng ideya. Sa trabaho, bukas ka sa pagbabago at madaling makisama sa iba. Sa pakikipagkapwa, masayahin at palakaibigan ka. Sa pag-ibig, malaya ka sa pagpapakita ng nararamdaman. Tandaan na ang kalayaan ay may kasamang responsibilidad. Tandaan, ang kalayaan ay mas gaganda kapag may kasamang pag-iingat. Capricorn, ngayong araw, disiplinado at masigasig ka sa trabaho. May malinaw kang plano at determinado kang maabot ang mga target. Sa mga kasama, maaasahan kang suporta at palaging handang makatulong. Sa relasyon, seryoso ka at pinapahalagahan ang katatagan. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili. Tandaan, ang tiyaga at disiplina ay bunga ng matalinong pag-iingat.
Aquarius. Ngayong araw, malikhain at bukas ang isip mo sa mga bagong ideya. Sa trabaho, madaling makahanap ng mga bago at epektibong paraan para solusyonan ang problema. Sa pakikipagkapwa, independyente ka pero hindi nag-aatubiling tumulong. Sa pag-ibig, kakaiba ang paraan ng pagpapakita mo ng pagmamahal kaya maging malinaw sa partner. Gamitin ang kakaibang pag-iisip para sa ikabubuti. Tandaan, ang uniqueness mo ay magiging lakas kapag ginamit ng may pag-iingat. Pisces. Ngayong araw, malambing at sensitibo ka sa nararamdaman ng iba. Sa trabaho, intuitive ang approach mo kaya madalas mong makita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Sa mga kaibigan, mapagbigay ka at handang umalalay. Sa pag-ibig, mapag-aruga ka at seryoso. Siguraduhin hindi masyadong maapektuhan ng emosyon para manatiling matatag. Tandaan, ang sensitivity mo ay gabay basta't may kasamang pag-iingat.